Ito lagi yung tandaan mga doy, pag aatake kayo, magbigay kayo ng signage na aatake kayo para alam ng kakampi mo na may masama kang gagawin. Pero yung mga kalaban mo, wala talagang kalam-alam yan mga doy na manghumot talaga yan sila. Kasi gugulatin mo lang yan eh. Isabay ko pa nga sana yung isang mata pero may tamang panahon dyan. At parang ito na yung tamang panahon mga doy, kaya bumalik na ako. Kasi parang may gusto naman talaga siyang patunayan eh. Hindi talaga siya nagkamali mga doy kasi yung patunay, binigay ko talaga in taon sa kanya. Makalagot in taon kasi nahinaykan ko tuloy. Tapos dito, kanina pa tong na to na atakihin talaga tong pagong na to. Kaya sinunod ko talaga yung plano niya mga doy. Eh, sure ball naman to kaya wala man siguro yung core nila. Uy ala, paano nangyari in taon yun? Pinaghirapan namin, sila lang in taon na kinabang. Walang bayad yung ginawa namin. Kadi mayo nin. Kaya naisipan ko lang talagang bumakyad mga doy. Sus Mariusip, sumukol pa yung taon yung mga kakampi ko. Tapos dito sabi ng Hanabi, 3 versus 1 daw ang labanan. Ah, sige lang doy, humulat ka lang sa akin, papunta na ako. Daog-daog ka pala nila dito. Ah, hindi maayo yan. Pagiganti kita doy, hindi pwede yung daog-daogin ka. Panglalamang yung ginagawa nila, 3 versus 1 ba naman, ano yun? Pero napakabuinas yung alitap-tap, nakawala pa in tawon. Pero ang napakapangit ng ginawa in taon niya mga doy, bumalik pa maninuan siya. Sus Mariosep ka doy, binigay mo lang in taon yung hindi mo gusto. Sana naging masaya ka na Hanabi kasi dumating in taon yung bayani. Kaya alis na ako, parang nating nahitabo. Kala siguro ng isang mata, hindi ko nabisyonan yung mga kakampi niyang nasa tanglad mga doy. Kaya lumusob ako. Kala siguro nila na hindi ko yun napaghandaan. Kitang-kita ako in taon kayo doy. Kung gaano karami yung mata ng pinya, mas marami pa in taon yung panglantaw ko. Sa totoo lang. At dahil wala nang third skill yung Minsitthar mga doy, sudlin ko na yan. Wala na tayong kadlukan dyan. Eh, wala nang ultimate yan eh. Ay, kaya dito nangyari mga doy, nakaduha gid in taon ako. Sus Mariosep, lagi in taon. Nahinaykan tuloy kayo. Kaya siyempre dito, magpupustay mga doy. Aguroy, kinandito yung isang mata. Impas man siguro yon. Abuti na lang talaga, nadala pag-ampo. Dahil hindi na mapigilan yung Layla mga doy. Ah, pumunta talaga ako. Ay nga, kay nandito man intawon siya. Sus Mariosep, nagkumpiyansa ka di ay doy. Nabunalan ka tuloy, pasayloin mo lang ako. Kagulo na naman pala yung taon sila sa bandang top lane mga doy. Kaya nagmamadali rin talaga ako kasi nararamdaman kong alanganin din talaga ng pwestuhan ng mga kakampi ko. Kaya yung isang mata dito, nabigyan ko talaga mga doy kahit nasa loob siya sa turing nila. Pero bakit hindi nila kayang pigilan to si Layla de Lima? Eh napakabisik lang naman in taon tong kalaban mga doy. Madali lang para sa akin yan.
Uy, hala. Sakit naman di ay yun. Pakiramdam ko nag-uusap-usap talaga tong mga kalaban namin mga doy na magsama-sama sila. Kita mo yun dito? Andito talaga sila. Apat talaga sila. Kaya lang ang nangyari kasi dumating man ako, nagpulasan sila. Ano yun nataranta? Dumating lang ako, nagkakaganyan na kayo. Punggoy lang naman yung dala ko, hindi naman tumulto. Bakit sila ganyan? Tignan niyo yung gagawin ko dito sa isang mata mga doy. Magugulat yan, mabibigla yan. Sus Mariusip, ako maninuang nabigla mga doy. Impas man siguro ako pero joke lang yun. Never kong ibigay sa kanila yon. Makalagot ka, sunod ka kasi ng sugod. Unya karon tanawag na unsa ka diha? Ganito lang gagawin nyo mga doy. Hurot sa akin to. Maniwala kayo sa akin. Wala kayong nakita at wala kayong narinig mga doy ha. Kahit ganun ang nangyari, narinig ko na naman yung victory.